Napakabigat ng akusasyon na ito netong dating nagtrabaho kay P B B M. Ito pong si uh, Vic Rodriguez, uh, dating Executive Secretary ng Pangulo. Hmm. Kung sana kasi meron kayong mga inilalabas na totoong um, totoong laban sa Pangulo, ilabas niyo na. Kasi puro kayo uh, banat, di ba? Puro kayo paratang. Eh wala na, wala naman kayong mga ebidensya eh. Ilabas niyo yung mga ebidensya. Ano ba ang uh, punot dulo na itong mga ganito? 'Di ba? Katulad na itong si Vic Rodriguez na dating dikit kay P B B M. Siguradong may ala, kung sigurado ka sa sarili mo na meron kang hawak na alas, ilabas mo na. Ano pa kasing inaantay niyo? <laughs> 'Di ba? Parang gusto niyo um, ibigay yung um, yung responsibility o sabihin na natin yung trabahong ito sa mga sa taong bayan. Gusto niyong galitin ang taong bayan. Ilang beses na kayong nag-attempt na galitin ang taong bayan. Magalit dapat ang taong bayan sa nasa Malacanang. Diba? Ganon ang gusto niyo mangyari. Pero kung talagang, ulitin ko ha, kung talagang <laughs> meron kayong pinanghahawakan, katulad ng mga videos ko, no, U S B ko, no, at kung ano-ano pa na itong kampo nga na itong si Vic Rodriguez, labas niyo na. Hmm. Ang gulo kayo eh. Sa tingin ko lang ha. At ngayon, ito pong akusasyon na ito, na kuno nga si P B B M ay equally liable uh, doon nga or dito nga sa flood control scandal na ito. He is equally guilty, if not the most guilty. Why? You are the president. Kasi ikaw daw ang presidente. Okay. <laughs> Ganun pala yun. <laughs> Siya nga yung nag-expose daw, si P B B M. May tapang etong administrasyon ni Marcos Junior Hindi katulad ni Digong na mukhang ang daming prinotektahan, ang daming itinagong kabulastugan dahil ang mga sangkot ay mga nasa paligid niya mismo. Ang sabi ni P B B M, mahiya daw kayo. Di ba yan? Anyway, pananagutin niya. Pananagutin niya. At sa puntong yan, naniniwala, mas lamang yung ako'y naniniwala kaysa doon sa hindi.